Hello mga kalalab, mga kalalab dyan. Kumusta na kayo? Magandang hapon po sa inyong lahat. O magandang gabi. No, ng oras dito. Ay, ngayon ay nasa six thirty-nine na po tayo ng gabi. Ah, dito ay medyo maliwanag pa dito sa amin sa Canada, sa Montreal. At ito nga, at uh, live lang tayo, sandali lang po tayo mag-live at uh, uh, ayusin lang natin itong mga bali-balita natin dito sa ating mga uh, mga nabalita natin dito, no? Uh, uh, maghintay muna tayo kung sino ang magano, uh, papasok. Hintay muna po tayo, no? Matagal na po akong hindi nakapag-live at uh, medyo ngayon <laughs> hindi ko hindi ko na alam kung papaano <laughs> mag-live ng live streaming sa aking YouTube channel. So, mga mga kabaliling dyan, kumusta na kayo? Kumusta na kayong lahat dyan? Uh, medyo uh, ilang ilang buwan na ba hindi ako nakapag-live. Ang last na live ko noon ay uh, siguro nung pagkatapos ng pandemic. So, kaya ito medyo nanibago po tayo sa ating uh, pagla-live dahil hindi hindi ko na alam kung paano ba ito, pasikot-sikot. Uh, basta nag-click-click lang ako at uh, yan, at uh, inayos natin tong ating ano. So maghapon po tayo ditong nakababad sa ating uh, social media, dito sa ating YouTube din, um, sa Facebook, at medyo na maraming mga mga nasasagap na mga balita. At uh, yun nga ay medyo walang uh, katuturan or aywan ko kung ano ang katotohanan nitong darating na ng darating na pangyayari daw. So, hintay lang po tayo kung may papasok po, no, dito sa live ko kasi hindi po ako nag-advise sa aking mga kasama sa kay, mga kaibigan ko. Hindi po ako nakapag-advise na magla-live po ako ngayon.
Oh, mga kaibigan, mga kalalab, medyo blurred. Naririnig nyo ba ako? Saan yung volume natin dito? Na-mute ko. Saan ba yung... Wala pang pumasok. Hintay-hintay lang po tayo, no? Na may papasok dito sa ating live at uh, medyo maaga pa yata at uh, ano lang, nasa six thirty lang ng umaga di, dyan sa atin sa Pilipinas. Dito ay gabi na sa amin. Pasok. Pasok ka sa live ko. Nagpa-sound sana ako pero baka ma-copyright ako. Na-copyright ako kanina, nag-upload ako ng aking uh, video na i-pre-premiere, i-pre-premiere ko na copyright ako. <laughs> So, tinanggal ko yung music na hindi naman yun, hindi naman ako nalagay ng music pero na na-pick up doon sa aking video ang background ng music. Pero hindi ako ang nag-upload sa music na yun. So kaya binago ko na naman yung aking pag uh, pag ano, pag uh, upload sa aking video na pang premiere. Hi! I'm doing live. Can you turn off the light there under downstairs, please?
Hello. What's your live now?
I'm doing my live. <laughs> Turn off the light there. Here. Anak ko nandito. Blurred. Ken, your laptop is blurred now.
Ah? It's so windy today. I think it's so cold tonight. Kwares na, tapos na ang kwaresma, pero um, malamig pa rin dito sa amin. Ito, naka-sweatshirt pa rin. Hindi na hindi pa mainit. Hanggang May, June, June na, June na siguro ito iinit ng maayos na mabuti. Mag, mag ano ba? Mag, mag, uh, anong tawag nito? Mag uh, iinit ang panahon dahil uh, ngayon so far ay makulimlim. Wala na pong snow dito sa amin, pero uh, malamig-lamig pa rin. Ngayon mala- malakas ang hangin. Kaya parang lumamig, lumamig bigla. Baka mag-zero na naman ito. Kanina nag nag two degrees or six degrees yata. And then uh, yan nga eh, medyo nag uh, nag uh, lakas ang hangin ngayon. Malakas ang hangin, oh. Umuuga-uga ang mga trees. Lakas ng hangin. Ay, walang lum, walang pumunta, walang uh, sumilip. Walang sumilip. Sandali lang guys ha. Hintay lang tayo ng mga tao na ano. Ah, hindi ko alam kung mag-add ako ng music dito. Baka ma ma C P R tayo. Ah, hintayin lang natin tong ano eh post, ah, hindi post eh, la, la, eh, ano ko lang tong uh, screen. Iwanan ko muna naka-live. At uh, babalik ako po sandali.
Ay, nag-ulan naman. Nag-ulan na. Hello guys! Sino tong ating